So yun mga idol ko, nakabili pala yung misis ko ng alimasag mga idol ko. So kanina nilaga lang po namin. Pero ngayong gabi lulutuin na po namin. So medyo matagal-tagal na rin tayo hindi nakapagluto. So pagkakataon na natin to, makatikim naman. Ayan. Ito po. Ulaman. Medyo pwede na rin. Sabi na rin natin mataba. Ayan. So yun. Tapos din. Luto. Nang makakakain na tayo mga idol. Ayan, lagyan na natin ng mantika mga idol. Para magisa. Siyempre gisahin natin una. Mga idol. May slice tayo ng sibuyas, bawang, at luya. At ito, may sili rin tayo, 3 piraso nga lang. Mga idol. At ito naman ang ating gamit ngayon. Bumili lang po tayo, mga idol. Dahil mahirap nga dito sa amin ng ano, yung nyog, medyo malayo po. Kaya hindi na tayo nakakuha. Ayan mga idol, luto na ang ating ginataang alimasag mga idol. Oh, napakasarap nito idol. Marami na naman tayong maubos na ano dito. Mapapa-unli rice tayo mga idol. Kung ganito ba naman kasarap yung ulam mo mga idol. At kakain na tayo mga idol ko. Yo. Amoy pa lang. Sob ka na.